Sa may Rosario. Bibisita kasi meron tayong i-review ng bike ngayon. Pero palagi tayong bumibisita rito kay Nanay Madeli. Kasi malapit na naman yung, ayun, si tatay. <laughs> Ay, badbaro pa eh. <laughs> Good morning! Ay, nakabisita na naman. Dito na tayo paparada. Iyon. Tay, good morning. Ang init daw ng biyahe natin. Hello! <laughs> Klaseng nagsusumba ikaw?
Ha?
Nagsusumba ka?
<laughs> Hindi!
<laughs> Naglalaba?
Naglalaba!
Wala pa kasi yung kausap ko eh.
Bakit taga saan yan?
Taga dyan lang yan sa ano, sa Rosario mismo. Meron siyang ano dyan, meron siyang auto supply.
The shop. Saan doon?
Doon sa may ano, ano nga yun? Ano nga yung lugar niya?
Ano pa?
San Roque, Nay.
Hindi ikaw na ang maganda mo to.
<laughs> Wala naman. Basta asan na kayo, Utoy?
Nasa Lipa, pinauwi ko kahapon at may lagnat.
Ah, dala niya? Dala niya yung kanyang motor.
Hindi, eh, naiwan sa Lipa. Aray, ang dala niya, ito ang dala niya nung umuwi.
Ah.
Iniwan niya sa apartment yung kanyang motor.
Ito yung ano niya. Dinala niya. Oo.
May sinat, eh, pinauwi ko.
Gusto ko yan, mga halaman. Mahilig din ako sa halaman.
Talaga?
Oo. Kalalaki kong tao, mahilig ako sa halaman.
Nalilangilan at very busy.
<laughs> Ha?
Hindi na nga nalilangilan at very busy. Doon sa taas, madami din halaman.
Ayun o. Pakaganda ng place ng nanay. <laughs> Tapos dito tayo sa resort niya, oh. Tapos saan niya tayo rito. Itong resort niya, pinapaano niya rin.
Oo.
Pwedeng, oh, magkano naman?
Oo. Depende sa nadating. Pagkakagaya ni Babe,
Ah, okay, okay. <laughs> Pagkagaya ko, magkano?
wala na pag-uusapan. <laughs>
<laughs> Baka ganda. Parang ano lang to eh, parang private resort lang eh, no?
Oo, not private eh.
Baka ganda naman. Ah, may cottage dito.
Oh.
So ito parang mayroong ano siya, mayroong room sa taas.
Wala, ano lang yan, open cottage, stable.
Oh, open cottage.
Nandito yung mga rooms natin.
Ito yung for rent. Ah, ito yung ano, rooms.
Yan yung mga rooms. Diyan.
Magkano yung rooms mo na eh?
Depende. Malalaki yan, family yan to eh.
So meron kang pinaka-caretaker dito.
Ha?
Meron kang pinaka-caretaker.
Oo.
<laughs> Itong ganito kaliit, magkano to?
800.
800. Oh, ilang tao ang pwede dito?
Kasi dyan ang 6 hanggang 7.
Hi, sexy!
Sa may mga guest.
Hi!
Ay! <laughs> Sorry po.
Aking kaibigan, si Joy.
Hello po. Ay, good morning, good morning, good morning.
Aking anak-anakan, si Bob.
Hello, good morning. <laughs> Ah, siya yung sinasabi mo.
Hi! Ampon ko, ampon ko. Oo.
Siya yung sinasabi mo ng mga kasumba mo, Nay.
Yes, oo.
Ah, ito yung swimming pool. <laughs> Ang ganda, oh.
Sana all. Intayin mo pamaya ako, ha? Naka one piece.
Alam ko naman magtutupis ka eh.
<laughs>
Hindi ko kaya yun.
One piece.
Sorry.
Ayan.
Ah, yung ano mo, parang ano lang, no? Parang doon sa may...
Kilala kita sa aking mga ano, kaibigan.
Ah, sa mga kasumba mo. Ito yung mga kasumba mo. <laughs>
Ibang grupo yan.
Ito yung palagi mo kasama. Sila.
Oo.
Wow. Solong-solo nila yung resort mo ngayon, ah.
Guys! Hi! Aking anak-anak, aking ampon.
Hello po. Good morning po.
Si Bob.
Good morning. <laughs> Good morning. Good morning po sa inyo.
Yan ang aking mga friend, Lulu.
Ayun.
<laughs>
Mga taga Rosario din lang po kayo.
Taga rito, Alupay, Balibago.
Alupay, Balibago.
Ang kapitana ng Alupay.
Hello po, Kapitana.
Tita Ninette.
<laughs> Good morning po. Good morning sa lahat.
Yan ang aming muse.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako?
Ate Jai.
Ang Muse, ang ganda naman ng Muse. <laughs> Oo nga, talagang entitled nga sa Muse, ang ganda.
<laughs>
<laughs> Sige po, salamat, salamat po.
Si Coach Arvin, yan ang aming magaling kumembot. Nasaan si Coach? Ayun.
Ayun, boss, boss, good morning.
Yan. Yung iba ay pamaya pa.
<laughs> Ibig sabihin, madami, madami sila. Ayun, saya naman. Ah, saya, saya.
Ilan tong grupo? Grupo ko sa Alupay sila. Meron din grupo dito, meron grupo sa San Juan, may grupo sa Rosario.
Ah. Shoutout sa lahat ng mga Zumba, ano, warriors.
<laughs> Yan lang ang aming pantanggal ng stress, ang mag-dance.
Oo nga naman. <laughs> Kaya lang kainitang maligo, ano?
Kaya nga, pasyal mo dito ang mga bata pag ano.
Why not?
Oo.
Coconut.
So, mahilig ba mag-swimming sila?
<laughs>
Yung iyong bunso?
Oo naman. Oo naman. Mahilig sila.
Ay, mga kaibigan, mga friend mo.
Mahilig sila mag-swimming.
Pagka kayo ay magra-rides at ano, dito na.
Ay, oo. Bagay, no? Oo nga pala. Sige, sige, sige.
Oo.
Yung may-ari ng big bike na ano ko, may grupo kami.
Ah.
Sasabihin ko sa kanya pag meron kaming event na tama-tama. Hindi na ako maghahanap ng lugar dito sa ano, sa anong barangay nga to?
Pinagsibaan, Rosario.
Pinagsibaan, Rosario, Batangas. Okay. Kumpleto, no? May ihawan, merong ano. Kumpleto, wala na kayong hahanapin, no? Nice, ang ganda naman. <laughs>
One, one, two, three.
Pa? Ah, BhobTrip. BhobTrip.
Ah, trip?
BhobTrip. Yes, BhobTrip po. As in BHOB, tapos trip.
Thank you po.
Salamat, salamat po.
Suis-moi, tu vas kiffer, pas moyen que tu dormes.
Papaalam na po. Next time po ulit. <laughs> Nice meeting you po. Lahat. Lahat po kayo.
Sa parang video pa.
<laughs> May video. I-share ko yung video mamaya. I-share ko yung video mamaya. Ayan. Coach, thank you, thank you. Salamat. Thank you po, Kapitana. Salamat po. Nice meeting you po.
Ito, ingat po kayo.
Salamat po. Salamat.
Babalik ka. Thank you po.
Okay po. Kung meron kayong hinahanap na resort along ano, Rosario lang, Pinagsibaan. Barangay Pinagsibaan na yun, ah.
Yes.
Ayan, so napakaganda ng place. Hindi siya masyadong,
Hindi naman napakaganda. Maganda lang.
I mean, si ano lang, sakto lang siya.
Pag si Coach ang kasama nyo, 50% off.
<laughs> Sige. <laughs> 20% off.
<laughs>
Ayan. Dali lang hanapin to. So magpapaalam tayo kasi meron pa tayong commitment mamaya. Anak ni nanay.
Narinig ka sa motor ni Kuya Bob.
<laughs> Hello, boss. Paps, kamusta? Tingnan mo. Nakita mo na yung pinangaharabas ko? <laughs> Ito na ang kaso ko raw eh. <laughs>
Ano pa nga eh. Maligo ka madali ha. Tatay, alis na daw si Bob.
Tay!
Alis na. Nagmaritisan kami doon sa mga kasumba.
Nag-ano lang kami, nagkwentuhan lang kami doon. <laughs>
Daanan ka sa akin. Paliwanag mo.
May problema na naman daw. <laughs>
Doon. Agwa po daw ng iyong anak.
<laughs> Napagkamalan.
Si Bob, mukha mo. Sabi kay anak yata ni Jerusalem.
<laughs> Sabi ko, nagka-problema ba tatay? <laughs> Napagkamalan pa.
Kamukha daw ni Loren.
<laughs> Aray ko. Ang init.
Sobra.
Bali, papaalam na ako, tay.
Sabi ko nga sumama sa atin doon.
Doon na.
May nag-invite daw sa kanya ng ano, lunchtime.
Doon na. Doon na. Para
Eh di doon, nagpika-pika na lang kami doon. Pinabari ko doon na isang bote.
maganda-ganda ang kainan. <laughs> Ano ba yun na ipinainom mo sa akin? Akala ko yun ano lang eh.
Iced tea!
Hindi naman siya iced tea.
Ay,
May talab eh. May tama.
kasama ng ganun mga tanduay ay, mga ano.
Oo. Para siyang kali.
Kinalkal ko doon.
Parang kali.
Ano lang, 6% lang yung alcohol ha?
Oo. Siguro kasi hindi ako kumain.
Kaya nga.
Magkape lang siguro ako kaya may tama.
Oo.
Nay, gigirap na ako, Nay.
Ge.
Nay Madel, ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa akin sa inyong napakagandang tahanan. Maraming maraming salamat, Lorraine. Ingat palagi. Maraming maraming salamat, Nay. Maraming maraming salamat, Tay. Hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na pagbisita. Maraming maraming salamat.